Hi guys, good evening. It's time for us to read another DM mula sa isang babaeng nagmamahal at gumagastos para sa isang lalaking kapos.
Look at this face.
Dear
I know the years are showing.
Hi ma'am, sana masagot. Meron akong boyfriend, mag 1 year kami this October 19, 2023. Okay naman siya. Pinaparanas niya sa akin yung di ko naranasan sa lahat ng naging ex at kalandian ko. The thing is, nakakailang palit na siya ng work. Siguro nagkataon na hindi para sa kanya yon. Or siguro dahil may nakalaan soon. Pero kailan? Maganda kasi ang work ko kaya sinasabay ko siya sa lifestyle ko. Nakakaipon naman ako pero mas makakaipon ako kung maganda ang work niya. Halos ako kasi ang nagastos every weekend. Lagi kasi kaming nagche-church pag Sunday, then diretso gala and kain. Ang tagal kong hinintay yung ganitong klaseng guy. Baka pag iniwan ko siya, kailan kaya darating yung mas okay kesa sa kanya? Di ba dapat never settle for less? Doon ako sa worthy ang value ko. Ang kulang kasi sa kanya ay pera. Hopefully, may mapulot ako sa advice mo. At nang makapag-decide na, pasensya na sa abala po.
I can't.
First of all, agree ako at naniniwala ako na dapat alam mo yung worth mo o yung halaga mo bilang isang tao. Naniniwala din ako na dapat magdadagdag ng value ang partner mo sa buhay mo. And lastly, you should never settle for anything less. Naniniwala ako at nag-agree ako sa mga bagay na yon. Pero dapat alamin mo sa sarili mo kung ano ba ang ibig sabihin mo ng value at ng worth. Para ba sa'yo, masusukat mo ba yung worth mo or yung halaga mo bilang isang tao sa laki ng kinikita mo or sa laki ng naipon mong pera? At pag sinabi mong value na naibibigay ng partner mo sa'yo, ano bang ibig sabihin nito sa'yo? Ibig ba nitong sabihin ay yung pera na naiambag niya sa relasyon ninyo every time na nagde-date kayo? Dahil kung ang sagot mo ay oo, hindi talaga siya value added sa'yo. Lalo na at mas maganda ang trabaho mo kaysa sa kanya at ikaw yung kumikita at gumagastos sa inyong dalawa. So kung para sa'yo, pera ang sukatan para malaman ang self-worth mo at pera ang sukatan para makita ang value na naibibigay ng isang tao sa isang relasyon, then yes, hindi siya karapat-dapat sa'yo. So dapat mo nang tapusin yan dahil ano pang rason at ano pang saysay para ipagpatuloy ang relasyon na yan kung palagi ka na lang nagbibilang, di ba? Pero ang totoong self-worth ay hindi nasusukat sa pera or kung gaano kalaki ang naipon mo sa bangko. Meron ka bang self-respect? Do you live by the principles that you believe in? Meron ka bang values na sinusunod?
Meron ka bang siniset na boundaries para sa sarili mo and do you respect the boundaries of other people? Yung mga ganon, yun ang self-worth. At pagdating naman sa value na naibibigay ng isang tao sa isang relasyon, once again, hindi lang yun nasusukat sa pera na naiko-contribute niya sa relasyon ninyo. Sabi mo sa sulat mo, pinaparanas niya sa'yo yung mga bagay na hindi mo naranasan sa mga ex mo. Isa yun sa mga values na naibibigay ng partner mo sa'yo at sa relasyon ninyo. Yung ibang tao, tinuturing nilang value added yung binibigay ng partner nila kapag ka nirerespeto or ginagalang yung nararamdaman nila. Yung iba naman, valuable sa kanila yung sex. Yung iba naman, valuable sa kanila yung idea na basta mabuting ama lang siya sa mga anak ko, okay na ako. Kasi iba-iba ang definition natin ng value or ng halaga sa mga bagay-bagay. May mga bagay na mahalaga or valuable para sa'yo, pero para sa akin, wala lang yan or basura lang yan. And vice versa, meron naman sa akin super halaga ng isang batong to. Pero para sa'yo, wala lang din yan kasi ano naman ang dating yan sa akin, di ba? So ang definition ng value and worth ay nakadepende sa'yo. Parang ganito lang yan eh. Bumili ka ng motor. Bago ka bumili ng motor, naisip mo, ang rason mo kung bakit ka bumili ng motor is gusto mo meron kang magagamit para makapasok sa office or sa work mo nang hindi mo na kailangan mag-commute at mabilis na paraan dahil hindi mo kailangang mamroblema sa traffic dahil ang motor ay pupwedeng sumingit kung saan-saan. Yun yung motivation mo kaya bumili ka ng motor. Pero syempre, dapat mong i-maintain yung motor. Kailangan mong gumastos para sa gas. Kailangan mong gumastos para sa parking. Gagastos ka lalo para sa insurance. So gagastos ka rin ng monthly payment para sa motor na yan kung hindi mo siya binili ng cash. Marami akong kakilala na bumibili ng motor at nakakabayad sila ng monthly payment nila sa mga unang taon, mga ganyan. Sa simula, nakakabayad sila. Pero in the long run, medyo nahihirapan na sila dahil magastos. So bandang huli, pinaparimata na nila at wala silang choice kundi i-let go yung motor dahil hindi nila kayang bayaran yung monthly payment ng motor at yung mga gastusin kagaya ng mga maintenance and gas for that. So kung ikaw yung kumuha ng motor at hindi mo na kayang i-maintain yung mga gastusin ng motor, lalong-lalo na yung monthly payment ng motor na yan, wala ka ng choice kundi pakawalan yan at iparimata na at isoli na yan sa bangko or sa dealer na pinagkuhanan mo niyan. Parang sa relasyon mo, kung hindi mo na kaya na gumastos kada linggo para sa relasyon ninyong dalawa, then hindi na worth it na i-keep pa yan. Lalo na kung nagbibilang ka na at nagkukwenta ka na ng mga ginagastos mo para sa inyong dalawa.
Pero kung titingnan mo yung value na naibibigay ng motor sa'yo habang ginagamit mo yan, yung tipong hindi ka nalilate pag pumasok sa work dahil hindi ka natatraffic, meron kang sariling motor mo, hindi mo na kailangang mag-commute, at pwede kang sumingit kahit saan at hindi ka matatraffic dahil nga motor ang gamit mo, at pwede ka pang ma-promote dahil hindi ka laging nalilate. Parang isipin ng boss mo, ah, hindi siya nalilate this time ha, dahil yan sa motor mo. Kung yun na nakikita mong value ng motor na yan, eh di ituloy mo lang yan. Dahil ibig sabihin, yung jowa mo may binibigay na ibang value sa buhay mo at hindi yun yung pera. Obviously, love is not enough. Kahit na mahal mo siya at kahit na mahal na mahal ka niya, hindi pa rin yun sapat. Dahil may mga bagay at mga factors tayong dapat na i-consider sa isang relasyon, kagaya ng pera, which is yung concern mo ngayon. So kung magdedesisyon ka na iwanan siya dahil wala siyang pera, lalo na at nagbibilang ka na, edi iwanan mo na yan. Dahil hindi na nag-a-align yung goals ninyo sa isa't isa para sa relasyon ninyong dalawa. Sa isang relasyon, kailangan pareho at mag-a-align yung goal ninyo sa isa't isa para mag-work ang relasyon ninyo. Dahil kung ang goal mo ay iba sa goal niya, hindi yan magtatagal kahit paano ang gawin ninyong dalawa. Don't get me wrong ha, walang masama kung ang definition mo ng value at ng worth ay yung pera. Dahil sa'yo yan eh, pinaghirapan mo yan eh. Pero dapat malinaw sa'yo sa sarili mo na yun ang goal mo at yun ang sukatan mo ng value at ng worth na meron ka pag nakipagrelasyon ka. Para maiwasan ang bilangan at mauwi sa sumbatan. Dahil kapag ikaw naman ang nasa kalagayan ng boyfriend mo at nagmahal ka ng isang taong mas successful sa'yo at ibinibigay mo ang pagmamahal mo sa kanya ng lubos-lubos, anong mararamdaman mo kapag iniwanan ka niya? Dahil sa pera, ikaw ay kapos na kapos.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because vision softly creeping left its seeds while I was sleeping.
Dear Beks.